Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat mga kababayan. Ay isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ay ina, uh, gumawa naman tayo ng panibagong video dahil marami po tayong nababasa sa comment section na uh, yung mga supporters ng Marcos, supporters ng Duterte, nag-aaway-away sila, naglalabanan sila. Sila mismo doon sa comment, uh, nag-aano sila, nagkukontrahan, hindi natin malaman kung bakit ginagawa nila yon. Alam niyo mga mahal na kababayan, itong video po ito ay para po sa inyo. Ganito na lang po, ano, para wala pong awayan, para wala pong gulo, ganito na lang. Kung ano man at sino man ang mapatunayan ng batas, mga mahal na kababayan, na may kasalanan, abay, mga mahal na kababayan, siguradong lalabas at lalabas po ang katotohanan. Kahit anong tanggol mo sa sarili mo, pag may ginawa kang paglabag sa batas, pag may ginawa kang kasalanan, lalabas at lalabas ang baho mo. Bagaman maitago mo yan sa, maitago mo yan pansamantala, pero lalabas at lalabas din yan. Yung nakita ko kasing uh, isang comment doon, nagbigay sa akin ng link yung muntik ng batuhin ni Duterte itong si Trillanes dahil nabuking ata, ipinakita doon sa, uh, sa screen ang account, ang bank account niya, ang kanilang joint account ng kanilang ng mga anak ni Duterte pati sa kanya na umabot ng two point something billion ata yon, mga mahal na kababayan. So hindi naman natin sinasabi na hindi totoo yon dahil hindi naman siguro si Trillanes si Raulo din na ilalabas ang uh, document yun kung yun ay false document, di ba? Hindi naman siguro uh, gagawin ni, Trilla, ni Trillanes yon kung ikapapahamak din niya at kaya hiya din sa taong bayan. Di po ba, mga mahal na kababayan? Kayo na po ang bahalang humusga. Tayo, hindi po tayo pro Marcos, hindi rin po tayo pro Duterte. Wala tayong pinapanigan, pumapanig lang po tayo sa katotohanan. Kaya tayo mga mahal na kababayan, nagmamasid tayo, nag-o-observe tayo at siyempre nagbabasa din tayo ng mga balita, nakikinig. Kaya talaga dapat ang Pilipinas, yung mga na, yung mga na, naninilbihan po sa atin, namiminono, dapat ano talaga, yung pinaka-account nila must be transparent para maiwasan yung tinatawag na uh, pagdududa ng taong bayan. Abay, hindi ka naman talaga, hindi ka naman talaga dududahan kung transparent ka sa lahat ng bagay, mga mahal na kababayan.
So kung nagkataon man na dinuda, ah, na maraming taong nagduda sa'yo dahil sa ginawa mo, abay, hindi na natin kasalanan yon. Eh, kasalanan na mismo ng may-ari. Diba? Kagaya nitong si Duterte, di po ba? Si Rodrigo Roa Duterte. Nung inilabas noon ni uh, Trillanes yung account niya, munti ka nang batuhin ng mic itong si Trillanes. Eh, hindi natin alam kung baka na-guilty itong si uh, former President Rodrigo Roa Duterte. So, salamat doon sa nagbigay ng link doon sa ano, ipinakita niya doon sa akin yung link na bagaman daw si Duterte ay walang Mercedes, walang sasakyan ba na Mercedes, abay may, may two point something billion naman na account sa uh, bangko. Nakaka, nakakagulat. Hindi po ba? At doon ay inihayag ni Trillanes na yung mga account na yon ay yung mga account, yung yung perang yon, ang iba doon ay galing daw sa uh, isang drug lord ata yan, drug lord na hindi natin alam ha, kung drug lord yun or drug pusher or drug, basta kay in, taong involved sa drugs para maprotektahan daw nitong si Rodrigo Roa Duterte at hindi idamay doon sa drug on war niya. So mga kababayan, huwag po kayong magagalit kapag napanood po ninyo ang video pong ito. Ito ay reaction video lang po natin. Malalaman din at malalaman din po natin ang katotohanan. Kung mapatunayan at talagang guilty itong si Rodrigo Roa Duterte, mapapatunayan doon, abay tama lang ang ginawa po sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos uh, Junior Pero mga, mga, mga mahal na kababayan, kung hindi naman totoo, kung hindi naman totoo, ano po, abay malaking pagsisisihan po yun ng Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos. Bakit po? Dahil napakaraming Pilipino ang makikita po natin sa social media nagmamahal kay Tatay Digong. So kung hindi naman po yun totoo, ay abay siguradong magiging red mark po yun kay President Marcos at isang dahilan yun para ang lahat ng kanyang uh, mga uh, candidates for senators this ano this coming election ay talagang uh, hindi hindi yan pagkakaisahan ng taong bayan. Maging yung kanyang mga anak na natatakbo sa, natatakbo sa politika, uh, magiging red mark po sa kanila ang ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos. If, if po ha, conditional po yan, kung totoo po at mapatunayan na talagang itong si Duterte ay may sala.
Hindi natin sinasabi at hindi natin pinapanalangin na talagang totoo nga at hindi natin pinapanalangin na, uh, ano, na ano rin, na mali. Ang mas maganda, maal-, malaman talaga natin ang katotohanan para ang taong bayan ay hindi bulag at hindi pati tayo na, uh, nalilito na tayo mga mahal na kababayan dahil hindi natin alam kung sino ba talaga sa kanila ang nagsasabi ng katotohanan. Wala naman po sigurong taong siraulo na papanig sa mali. Sabihin natin kahit gaano pa kadami ang ginawa mong, ah, accomplishment sa mundo, pero may nilabag ka pa rin na batas at may ginawa ka pa rin kabulastugan, abay, hindi ka excluded sa batas, hindi ka exempted doon sa batas na kailangan din ay parusahan ka sa ginawa mong kasalanan. Ika nga, no one's above the law. Ganun po yun. So, shoutout, shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging dyan po sa abroad. Hintayin po natin ang magiging result ng, um, paglilitis ng trial po kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa ating former president po, mga mahal na kababayan. Kung katigan ng korte, ng, ng, ng korte ng I C C yon, o kung ano man ang mangyari doon, abay, bahala na po sila. Ang mahalaga po sa atin ay sana ang lahat ng naglilingkod bayan, mga taong hin-, inihalal po, ano po, inilagay kayo dyan ng taong bayan para serbisyohan po ang sambayan ng Pilipino, hindi para magkamal ng maraming salapi. Nakakapanghinayang at nakaka, nakakadismaya na kung saan, di ba? Kapag ka during election po, kapag nangungumpanya sila, they are keep on promising na gagawa nila ang, gagawin nila ang lahat para sa ikatatahimik at ikabubuti ng Pilipinas. Pero in the end, ang dami-dami nilang kuma-, ang dami-daming issue na napapabalita na ganun ang kanilang ginagawa. O, di po ba? Kaya naman mga mahal na kababayan, napakahirap na magtiwala ngayon sa mga politiko, mga politika na yan dahil talagang they are running only for money. Hindi natin nilalahat, hindi natin nilalahat. Pero karamihan, they are running only for power and for money. Di po ba? Ganun ang pinaka pera-pera at kapangyarihan lang ang kanilang hinahangad at yung tinatawag na, ah, para maging sikat, maging famous sila sa sambayan ng Pilipino.
Talaga naman kapag mapira ka na, talagang kikilalanin ka, igagalang ka. Iba talaga pag may pera, mga mahal na kababayan. Kahit nga yung ano, bibig kapag may pera na, na nagagawang patahimikin, di po ba? So shoutout po sa lahat ng mga kapatid natin sa buong sa buong mundo, sa buong Pilipinas, sa buong basta sa, sa lahat, lahat ng kapatid po. Shoutout, shoutout po sa inyong lahat. So mga mahal na kababayan, huwag po kayong maggalit. Wala po tayong kinakampihan dito. Tayo ay panig sa katotohanan. Ang may kasalanan ay dapat parusahan at ang walang kasalanan ay dapat palayain. Hindi lang yan. Dapat siguruhin natin na sa susunod na eleksyon, mga mahal na kababayan, maging matalino na po tayo. Yan lang po ang maipapayo na po natin. Huwag na wag na po tayong mag, uh, mag-aaway-away. We are all Filipinos. Iisa lang po ang ating lahi. Iisang lahi, iisang bansa, iisang mithiin. Kasi itong mga sumusuporta kay Marcos, ang gusto lang naman nila, ang, ang gusto nila, kapayapaan sa Pilipinas din, kaunlaran, di po ba? O, kahit po itong mga supporters ni Duterte, pagtanungin mo sila, ganun din ang gusto nila, kapayapaan, kaunlaran, at katahimikan ng bansa. Pare-pareho. One objective lang yan, pinaka one target lang nila, kaso hindi sila nagkakaintindihan. Dahil nga, uh, pakampi-kampi. Tama nga naman ang Biblia. Talagang ang kaguluhan ay nagsisimula po sa kampi-kampi. Kaya mga mahal na kababayan, nagkakaroon ng pagkakabahagi ang sambayan ng Pilipino, excuse me, ang sambayang Pilipino dahil po dyan. Dahil po dyan. So mga mahal na kababayan, hayaan na lang natin na ang batas ang maghusga, ang korte ang maghusga, alin man dyan. At sana naman kapag ang korte natin, ang mambabatas natin, lahat ng uh, tagahatol natin dyan ay dapat naman yung tinatawag natin na yung katarungan talaga ang pairalin. Katarungan at katuwiran. Ang may sala, pananagutin. Ang wala naman, palayain. O ba? Ganun lang, ganun lang mga mahal na kababayan. So hanggang dito na lang muna at good day po sa inyong lahat. Shout out, shout out po sa lahat ng ating mga masugid na subscribers. At sa lahat po ng mga hindi ko pa kasama, huwag nyo na pong ipagkait ang simpleng pag, uh, pag-click. Isang pag-click lang po, napakagaan po niya ng subscribe button at uh, bell button. At ipagpapasalamat po ng lingkod po ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat mga kababayan. Shoutout po sa inyong lahat. At magandang umaga po sa ating lahat. So hanggang dito lamang at maraming maraming salamat sa lahat ng taga-subaybay po natin.